Isang tira lang mga boss, tanggal agad. Magandang araw mga boss, welcome sa isa na namang episode natin. At meron na naman tayong product na nabili. Ito ang Tanzu. Tanzu na Impact Wrench, yung 800NM. Ayan mga boss, oh. Ang binili ko na version ay hindi kasama yung battery. Mayroon na akong battery dito, sakto dito. Ito, meron siyang battery, kagaya din ng battery nito, kaya hindi na ako bumili ng battery nito. Pareho lang sila ng battery. Ang masasabi ko lang, mabigat. <laughs> Kasi hindi ko natansya, sobrang laki pala niya. Oh, malaki siya. Malaki siya na impact wrench. Siguro yung binili ko na lang siguro yung 600 nm o yung 300 nm na version nito. Pero maganda siya mga boss. Malakas talaga. Ito yung mga kasama sa loob. Meron siyang pinadala na charger kahit hindi tayo kumuha ng battery. Ayan. Quality ng kanyang ano, okay naman. Sakit pala ang tawag nito. Ayan, oh. Matte black yung ano niya. 17, 19, 24, 18.
Diba?
Hindi masyadong nagagamit, 30. Meron din siyang kasamang grasa na ipinadala. Kunti lang mga laman nito. 21, 14, 20, 22, 12.
Ito, di ba?
Meron pang strap na kasama. Tapos meron siyang o-ring. Ewan ko kung para saan tong o-ring na to.
Yeah, orange.
Meron pa siyang parang adjust dito. Pag i-adjust mo siya, yan, small. May ilaw yung kanyang small.
Ang ilawan
Tapos, yan, medium daw yan. Ito, pang malakihan, pang malakasan.
video.
Ayan, oh. Pag i-small natin siya, small, ayan, oh, may ilaw. Hindi siya ganun kalakas.
Ang lagas sa to.
Medium. Tapos, yung pinakamalakas, ayan, oh. Tapos, meron din siyang reverse. Meron din siyang auto stop pag nagtatanggal ka. Yan, if hindi nakailaw, tuloy-tuloy siya. Pagka nakailaw yung auto stop niya, ayan o, magpitik lang siya. Tapos stop agad siya. So ito, battery indicator itong nandito. So dito natin susubukan mga boss. Try muna nating higpitan. Ah, matigas na. Medyo ano na yung, grabe yung pagkahigpit sa kanya. Ayan, gumagalaw pa, konti. Tingnan natin ngayon kung, ayan o, hinabaan ko yung tubo. Wala akong torque wrench. Hindi natin malalaman kung ano ang torque nito. Yan. Start tayo sa small.
I-on natin yung kanyang automatic off sa reverse. Sa reverse yun. Automatic off. Yan. Yan. Tingnan natin kung isang pitik lang ba. Ayun, no? Isang pitik lang mga boss. Lagay natin dito. Isang pitik lang. Yan, oh. Ay, nawala yung ano. Ay, okay na. Oh, isang pitik lang mga boss. Higpitan natin balik. Tan. Power! Itong dalawa, hindi pa natin na-try. Balik natin sa reverse. Naka-on yung kanyang automatic off. Automatic stop. Oh. Isang tira lang mga boss. Tanggal agad. Gumagana yung automatic stop niya. Ayos. Higpitan natin balik. Yun. Recommended. Maganda. Malakas. Hindi ko lang alam kung magtatagal to. Pero heavy duty yung ano niya eh, mabigat siya. Tapos alloy din yung dito niya. Nakita ko kasi sa video sa YouTube, nung binuksan ito, alloy yung sa likod niya, yung pang align ng kanyang ano, dynamo. Tapos yung kanyang buga ng hangin, malakas. So maganda yung heat dissipation niya. Ayos mga boss. Maganda, may baon kayo nito. Madali lang naman tong ikarga sa sasakyan. At ayan, nasubukan na natin. Hanggang dyan na ang ating video. Ang link nito ilalagay ko sa description sa baba. Kayo na lang bahala kung gusto nyong bumili. Siguro kung ganito lang ang sasakyan nyo, ganito kaliit, minivan yan. Minivan lang yan. Yung maliit siguro ang bilihin nyo, yung 600 NM or yung 300 NM niya. Kasi malaki siya oh. Kita nyo yan oh, malaki oh. Pang heavy duty talaga. Malakas din. Hanggang dyan mga boss. Like, share, and subscribe. Paalam muna.